Pinsan! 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 Pinsan!
Pinsan! Sino ka ba? Hindi kita kilala. Ba't yung tawag mo ko pinsan?
Mag, mag, magpinsan tayo.
Pinsan? Paano kita naging pinsan?
Magpinsan tayo, di mo ko naalala?
Hindi, sino ka ba? Ano pangalan mo?
Magkababata tayo eh.
Kababata, hindi nga kita kilala eh. Tawag ka ng tawag ng pinsan eh.
Ikaw nga natatandaan ko pa eh. Pangalan mo si ano eh.
Ano pangalan ko?
Si ano, di ba? Yung pangalan mo? Si...
Ano?
Sino ba pangalan mo? Ano? Pinsan tayo eh.
Bintong?
Oh, yun, si Bentong, oh, di ba? Tanda-tanda ko pa, di ba?
Oh.
Sabi ko sa'yo, di ba?
Ikaw? Ano pangalan mo?
Pedring, si Pedring.
Ah, Pedring.
Oh, di ba?
Paano naging pinsan tayo? Malayo ah.
Magpinsan tayo.
Kung pagpinsan tayo, kilala mo nanay ko.
Kilala ko ang nanay mo. Si, sino ba ang nanay mo?
Sino? Carmen.
Oh, si Carmen, Aling Carmen, di ba?
Oh.
Magpinsan tayo, boy. Pinsan tayo.
Paano naging pinsan? Ang layo ah. Ano yung dala-dala mo kung magpinsan tayo?
Magpinsan tayo. Ay, di, binibenta ko to eh.
Mukhang may ano ka dyan ah.
Kasi, pinsan, ito kasi pinsan, ibibig, ililibre ko sa'yo to.
Oh, ano yan?
Kasi magpinsan tayo eh.
Ah, walang bayad oh.
Walang bayad to.
Bola lang yan.
Oh, sige.
Libre ko sa'yo to ah.
Pero parang pinag-isipan ko, parang ano ah. Ano yan?
Pampakintab ng ano, mga, mga, sa motor mo ba?
Okay.
Pampakintab to, libre ko sa'yo to. Kasi magpinsan tayo eh.
Okay. Magkano naman? Ay, libre na pala yan.
Hindi totoo yan.
Ano?
Libre, walang bayad to.
Hindi walang bayad.
O, kunin mo na, pinsan. Kunin mo na. Kunin mo na. Ayan ah. Ayan ah. Kasi magpinsan tayo, sa'yo na yan.
Sige.
Oo.
Hindi totoo yan.
Pero pinsan, baka pwede mo akong tulungan.
Ano yun?
May, may binibenta kasi ako.
Anong binibenta mo?
Yung item ko ba? Ito.
Ang dami mong dala, pinsan ah. Mukhang galing ka probinsya.
Pabango.
Pabango?
Oo. Pero sa'yo na yan.
Ah, ah, ito akin na to.
Oo.
Yan, pabango.
Pili mo na lang.
Magkano naman yan?
one five.
one five, mahal naman. Kala ko magpinsan tayo, bigay mo na rin yan.
Di. Yan na nga yung libre ko sa'yo eh.
Eh, magpinsan tayo, libre mo ko ng ganito.
Oo nga.
Tapos yung pabango, ayaw mo. Libre mo na rin yan.
Ano kasi ito ni boss eh.
Ano?
Pambenta talaga to. Yan pambigay ko sa'yo. Kaya magpinsan naman tayo eh.
Ah, ganun ba?
Di ba?
Kaso wala pa akong pera ngayon, wala pa akong sahod. Hindi ko pa alam kung makasahod kami bukas.
Ganun ba?
Oo.
Wala pala.
Wala.
Kunin ko na yung libre.
Akala ko bigay mo to.
Di, kunin ko na yun. Eh, ayaw mo naman bumili kasi. Pinsan eh.
Eh, wala pa kaming sahod eh.
Kunin ko na lang to ah. Saka na ako.
Hindi, binigay mo na to eh.
Di, kunin ko na.
Paano kukunin yan? Ibinigay mo na.
Di, wala kang pera kasi.
Akala ko magpinsan tayo.
Di, alis na ako. Wala kang pera eh.
O sige na, hindi pala tayo magpinsan. Niloloko mo lang ako eh. Scammer kaya ata eh.
Bye-bye. Ha?
Scammer.
Gago!